Umakyat na sa mahigit 90 ang patay kasunod ng malakas na lindol sa Japan. Mahigit 200 pa ang nawawala at may mga lugar na hindi pa mapuntahan ng mga rescuer. Ang Frontline News Abroad sa report ni Maeanne Los Baños.
Sapul sa video ang makapigil hiningang eksenang ito nang biglang rumagasa ang landslide sa ilang mga bahay sa Wajima City, Japan, ilang minuto matapos yumanig ang magnitude 7.6 na lindol. Nilamon ng putik ang mga puno, poste at bahay na nadaanan nito. Muntik pang abutan ng isang residente na nakatakbo naman palayo. Sa Suzu City naman, nabuhayan ng pag-asa ang mga rescuer matapos mailigtas ang 80 anyos na lolo na 2 araw na trap sa gumuhong bahay niya. Pinagtulungan siyang iahon sa bubungan, saka dinala sa ospital. Sa ngayon, 7,000 rescuer na ang dineploy sa Ishikawa Prefecture. Pero oras ang kalaban nila dahil paliit ng paliit ang tsansang makahanap ng mga survivor. Sa huling datos nga, umakyat na sa 92 ang mga patay sa lindol, habang mahigit 200 pa ang nawawala. Meron ding 30 lugar pa sa Ishikawa Prefecture ang hindi mapasok, kaya mahigit 700 residente roon ang isolated. Nasa 34,000 naman ang tumutuloy ngayon sa mga evacuation shelter, pero nagkakaubusan na ng malinis na tubig at pagkain. 94,000 bahay rin ang nawala ng tubig matapos masira ang mga water pipe. Ang mga volunteer namang ito galing pang Turkey. Nagluluto at namimigay na rin sila ng libreng pagkain. Ayon naman kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, dadagdagan nila ang budget para sa pagresponde sa trahedya.
今な お倒壊した建物のもとに位 の集落、もしくは人数 が孤立 集落 化して。
Mahigit 4 billion yen o 1.8 billion pesos ang balak nilang ilabas na emergency fund sa susunod na linggo. At Amerika lang daw muna ang papayagan nilang tumulong sa relief operations. Dahil naman sa sunod-sunod na aftershocks, binabantayan ng mga otoridad ngayon ang Shika Nuclear Power Plant na pinakamalapit sa epicenter ng lindol. Wala namang naiulat na pagtagas ng radiation pero hindi maiwasang mag-alala ng mga residente dahil sa Fukushima Daiichi disaster noong 2011. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Sinimulan ng alisin ang nasunog na eroplano sa runway ng Haneda Airport sa Tokyo, Japan. Nagpadala na ng dalawang excavator para baklasin ang magkabilang pakpak ng Japan Airlines Airbus A350. Dadalhin ang mga debris sa garahe nito para doon ipagpatuloy ang inspeksyon ng Tokyo Police. Hinahanap pa rin ang cockpit voice recorder ng eroplano para mabigyang linaw ang nangyaring aksidente. Maglalanding ang passenger jet noong Martes sa runway nang mabanggaan nito ang isang aircraft ng Japan Coast Guard. Nakalikas ang lahat ng higit 300 pasahero ng Japan Airlines bago pa man nasunog ang eroplano. Pero 5 crew member ng Coast Guard plane ang nasawi.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.